Panginoon kong Jesus, ang iyong dakila, humingi ako ng paspas sa iyo, sa ito, mga demonyo, na gumambala sa babae na ito. Santi Francis. Mama.
Yung tiyan ko po.
Diyan mo. Kailan pa yan?
Matagal na anong nakaraan po.
Pwede.
Tuwing gabi lang naman.
Tuwing gabi lang. Okay, oh.
Ay, ako dyan, malaki to eh.
May upuan pa yun, oh.
Ay.
Ayun, kumuha ka na lang dyan.
Hindi na talaga si Dudong kahit sa kakamadali.
Ano naman?
Anong araw na to? Araw na ano to? Ng ganito?
Ano na eh, magdadalawang linggo na po yan eh.
Una kasi pinadoktor po namin, sabi UTI daw po. Tapos gumaling yung UTI niya, andun pa rin.
UTI.
Kaya lang ang nagtataka naman kami, ba't tuwing gabi lang na?
Ano masakit ngayon sa'yo?
Dito ko po.
Masakit ngayon.
Hindi po. Kanina po sobrang sakit.
Kanina. Ngayon nawala dahil nandito ka na. Saan ka nag-TikTok?
Pinainom niyo na siya.
Po.
Saan ka nag-TikTok?
Diyan po sa Earth and Homes.
Saan?
Sa Earth and Homes po.
Sa Lapandayan?
Dito sa may tulay, yung subdivision dyan sa tabi ng gasolinahan.
Oo. Oh, dito yun. Dito.
Ay, yung lumang bahay yan?
Kasi may nagkakagusto sa yung kanto eh. Buti hindi ka nasipingan. Sige, tingnan natin ha.
Matigas kasi ulo, gala eh.
Ayusin natin ngayon. Hindi makapasok ako ng bahala sa kanya. Ang mahalaga, gumaling ka ng tuluyan, no?
Ano yan itong pagbaba?
Ano, alam mo, nagtitiktok ka.
Sama niya, maglakad ka.
Di. Babad April May lang ako. Kaya ako napapasok lang din.
Yan.
Tagudod na lang.
Tulungan ng sarili, ha? Tumawag sa Panginoon at sa dakilang Ama, no? May duwende ka, dalawa.
Ha?
Sino kayo ito, no? Oh, ano yung mahaba?
Ano yung mahaba dito? Ito, di ba? Dalawang kapre tsaka isang black lady. Tingnan natin kung may sakit doktor ka, paa dito.
Isang
Lumapit tayo sa Panginoon, ha? At ipangako mo sa akin, huwag kang panay, ano, kasi lapitin ka. Huwag kang panay punta sa mga liblib, no? Ito, sakit doktor. Pag ito sumakit, kailangan pumunta ng center, no? Pikit. Wala. Hindi masakit. O, ito yung engkanto sinasabi ko sa'yo. Kanina ko pa nakikita. Pikit. Ulitin ko, ha? Sakit doktor. Pikit. O, didiinan ko konti, ha? O. Wala. Didiinan ko pa ulit. O. Wala, di ba? Diniin ko na yan, o. Pero ito hindi ko didiinan. Engkanto. Puh! Positive. Kulam barang palipadangin. Pikit. Wala.
Engkanto lang.
Engkanto lang to. Alisin natin, ha. Ulitin ko sa'yo. Papalitan natin. Gawin natin coupon ban lang para sobrang nipis. O, wala ko ilalagay dyan. Bago ka pumikit, ibibilot ko muna sa harap mo, ha. O. Nakikita mo yun nasa ano? Ayun o, nakakaway pa sa'yo, oh. Nakikita mo? Di ba? Ayun o, may sungay. O, iipit ko sa'yo to, ha. Ang mararamdaman mo rito, nagbabagang uling. Yung bagang-baga. Tapos parang pinuputol ang daliri mo. Pero huwag kang mag-alala, akong bahala sa'yo. Ang hiling ko, sumampalataya ka sa dakilang Ama at sa ating Panginoon, no? At hilingin ko na gumaling ka sa araw na ito para magdire-diretso na, no? Gusto ko paglabas mo ng pintuan, magaling ka na, no? Kung hindi makapasok sa'yo, ako nang bahala sa kanila. Ang ano mo lang, susundin mo lang yung mga sasabihin ko, no? Pa. Ready na, ha? Sa engkanto tayo. Huwag mumulat hanggat di ko sinasabi. Ha? Puh! Sit verbum caropactum is designum process de animexos tres liberanos noster. Inimini Patris Spiritus Sancte, Amen. Kung sino mang gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Pactum, pigabit, picatum. Puh! Aalisin mo nilagay mo rito? Aalisin mo? Aalisin mo? Alisin mo nilagay mo rito, ha? Ha? Dalawang kamay. Kanino galing to?
Sa amin.
O, sige. Dalawang kamay, pababa. Kung saan yung masakit sa'yo? Amatam. Puh!
Sige. Oh, yan lang ano kasi, oh. Oh. Hindi masyado mahigpit yan, oh. Mm. Puh! Mm. Sige, sige, sige. Pababa, pababa. Yung sa tagiliran mo. Tagiliran mo. Ito po, walang sakit doktor to, ha. Hindi sumakit yung dito niya, oh. Sige, sige, sige pa, sige pa. Pababa, pababa. Nagbabaga na to? Sakit. O, sige, sige, pababa, pababa. Ganun talaga. Kasi nilagyan ka, kaya ka nasasaktan. Pero mas doble yung nangyayari sa engkanto. Sige na. Amatam! Puh! Sige pa! Sige pa, gagaling ka na, gagaling ka na. Pababa, pababa. Sige pa. Buti na idala nyo agad. Nakikita ko, 9 na araw lang to, wala na to. Kasi dadalahin siya sa kaharian ng engkanto. Sige pa, sige pa. Rexum!
Diba sabi ko sa'yo, may pagbabukas pa.
Puh! Konti na lang, konti na lang. Sige po, wag po kayo maano at mawawala po yan. Sige pa, ayan lang po yung ano ko, hindi ko masyado na ano pa yan, no. Amalili! Ayan lang po. Sige pa, sige pa. Kunti na lang, kunti na lang. Sige na lang. Walang iya kayo. Hindi naman kayo nakikita eh. Kaya papatay natin yan. Sige pa, kunti pa, kunti pa. Kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang. Ulo ulit, ulo ulit, ulo ulit. Sige, sige. Kunti na lang, kunti na lang. Huwag mumulat. Ang sadoy sa das kamara, Elohe, Sabaot, Aliluya, Aba. Ela, Aom. Puh! Sige pa. Kunting-kunti na lang. Kunting-kunti na lang. Sige, sige. O, last na, last na. Last na, last na. Last na. Ulo ulit. Last na. Ulo ulit, ulo ulit. Pababa, pababa. Tapos yung tagiliran. Sige, baklasin mo, baklasin mo. Puh! Kunti na lang.
May duwende ka dalawa, te. Duwende.
Masukal din nakatira kasi ito eh.
Hmm?
Sa masukal din nakatira.
Ah. Oh, stop, stop. Huwag mo mulat. Huwag mo mulat. Panginoon kong Hesus, sa aking amang dakila na si Yahweh, Hari ng mga hari-hari ng sanlibutan. Humingi ako ng basbas sa iyo na tuluyan niyo po mapagaling ang babaeng ito. Tinatawag ko ang Diyos sa pupugot ng ulo upang patayin ang gumambala sa babaeng ito. San Imperatriz, Akmek, Puh! Atal! Mulat, mulat. Hindi mulat. Ubusin mo. Tapos tingnan natin daliri mo, no? Ang haba kanina eh. Okay. 2. Okay na. Oh. Di ba? Amen. Lundag ka ng isa. Tayo. Lundag ka ng isa. Ganunin mo ngayon yung katawan mo. Wala na?
Ay, ano?
Yung totoo.
Wala na.
Nawala.
Marlboro.
Kanina, palakpakan natin, Panginoon.
Wala.
Okay. Ngayon, bibigyan kita ng ano, na. Wait lang ha. Mag-promote lang ako. Shout out sa kaibigan kong barbero. Sila po yung may-ari ng barbero. Ito, nalibre na naman po ako ng gupit. Ito po siya. Ayan po. Si Glenn. At ito yung kasama naman niya na gumupit din sa kambal ko. Maraming salamat sa inyo lahat. Malaking tulong yung naano nyo sa akin kanina sa paggupit. Malaking bagay po. Maraming maraming salamat. At sa mga bantay ko, maraming maraming salamat at hindi nyo ako iniiwan sa ere, sa labanan. Handa po kami tumulong lalo na sa mga gantong tao, mga naengkanto, barang, ano pa, na hindi maipaliwanag ahensya. Maraming salamat po. Muli ako si Apo Chalyn. Magandang gabi. Okay na?
Opo.